Guys, good afternoon mga kariser. So ngayon po ay katatapos lang ng deliver natin dito sa Capital One. <clears throat> Galing ako ng inikot-ikot, paikot-ikot ako ng Las Piñas mga kariser. Tayo pabalik na ng garahe. Balik na tayo ng garahe mga kariser. <clears throat> Sana yung mga <clears throat> suportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Sana updated po kayo sa mga ina-upload ko. Yan mga ka-racer. Yan, stoplight na naman mga ka-racer. Papasok na tayo ng express <coughs> expressway pa mga ka-racer. Sa Facebook account ko, Presenting My Star, pakipollow na lang. Comments. Yan, go na mga ka-racer. Kahapon may painante ako, yung pamangkin ko. Ngayon wala mga ka-racer, wala akong pamang wala akong painante. Yung mga kasamahan kong driver dito, may mga painante. fourteen kami na van mga ka-racer kahap kanina. Kahapon twenty. Yan mga ka-racer. <clears throat> Nasa tunnel na tayo. Ay, mga ka-racer. Expressway na tayo mga ka-racer. Papasok na expressway. Mga ka-racer. <clears throat> Mercedes-Benz na luma mga ka-racer. Gumagalaw, tumatagtag. Ay, mga ka-racer. Sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. May inaayos sila dito. Kaya naka-hazard.
Yung mga kariser, eh, Skyway. Babaw, Skyway. Dito tayo sa expressway, mga kariser. Sana maluwag pa. Sa traffic, sa traffic dito, Sucat, Bicutan. Yan mga kariser. Mga idol. Guys. Mga guys, mga idol. Paki-like, share, comments na lang. <coughs> Pasensya na kayo mga kariser, inubo ako ngayon. Nahawaan nata ako ng anak ko. Kasi may ubo yung anak ko. Mga kariser, mga idol, Idol Lods. Dito tayo expressway mga idol, mga tropa pets, guys. Hello guys. Ayun, dito na naman tayo sa panibagong vlog. Yan mga kariser. Yan guys. Ayan, nagta-traffic na mga guys. Bicutan. Yan mga kariser, oh, Bicutan na naman. Traffic nito. Sucat.
Ganda ng dala ko ngayon, bago pa. Bagong commuter deluxe. May camera na sa likod mga kariser. Altes, Toyota Altes. Putang na to, uy. Nasa Paslin ka, Burat. Nasa Paslin ka, Burat. Parang si Juan. Gusto mo ata maaksidente dyan. Tumatakbo ko ng singkwenta. Magiwang-giwang ka pa. Inaantok ka eh. Alang si Burat. Yan guys. Expressway tayo mga guys. Ay mga kariser, nandito naman sa panibago kong vlog. Yan mga kariser, Bicutan. Sana suportahan nyo yung channel.
Ko. Racer Moto Vlog. Saka Facebook account ko, Please Sending My Star. Yan mga karacer, mga tropa pets. Yan, Walter, Walter Mart, mga karacer. Mga tropa pets. Yan guys, mga idol. Follow, like, share, comments na lang. Sana updated po kayo sa mga ina-upload kong videos. Sana masuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Yan guys. Uh, galing ko lang ng Capital One. Marami kaming van. Nag-deliver kami mga karacer. Inikot-ikot, nag-ikot-ikot kami sa Juan, Cavite to Las Piñas mga karacer. Oh, may pumutok na naman na gulong dito mga karacer sa may expressway. Ayan o, pumutok. <coughs> Mahirap talaga pag maputok ka dito sa expressway. Lalo kung matuloy yung takbo mo. Sad-sad ka dito. Alas tres na naman mga karacer yung oras natin.
Yan, pa-exit na tayo ng C five. Mga kariser. Sana masuportahan nyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Yan mga kariser, eh, exit na tayo ng C five. Galing lang ng deliver, ka Capital One. Back to Marikina na, garahe. Kasi may biyahe pa ako na isa. Kaya samahan niyo ako sa mga biyahe ko mga idol. Guys, mga guys, mga kariser. Samahan niyo ako sa biyahe ko. Pasensya na kayo kasi yung inuubo ako. Mahina talaga scanner dito sa Exitan, mga maexitan. Hindi tulad sa ibang bansa na eh, mga kariser, magpapalod muna tayo.
Yan guys. Ah, C five na tayo mga kariser, mga guys. <clears throat> Kailangan natin ituloy-tuloy na yung upload sa Facebook account at saka sa YouTube. Yung mga kariser. Yung mga kariser, ito yung Centennial. Mga kariser, pasok muna tayo dito.
Ayan, dami naman nakaparking dito. Mga ka-racer. Oh, hanggang dito na lang mga ka-racer. Maraming maraming salamat po. Thank you. You're watching.